Today, susubukan namin maging magbabalot.
Ang goal namin, makabenta ng isang buong basket na naglalaman ng 42 pieces na balot, 15 na penoy at 150 na itlog ng pugo.
Pili po kayong balot. Balot penoy, pugo.
Sa challenge na to, aalamin namin kung gaano ba kahirap ang magbenta ng balot at kung magkano ang kayang kitain dito sa isang gabi.
1, 2, 3, 4, 5.
8-2.
Nadoble natin. Nadoble natin ang puhunan.
Yun, oh. Solid, solid.
Para masimulan ng challenge na to, naghanap kami ng isang magbabalot na makukuhanan namin ng supply. Doon namin nakilala si Tito Nes. Bago pa man siya lumabas para maglako, pinakyaw na namin ang benta niyang 42 pieces na balot, 15 na penoy at 30 na plastic ng pugo na naglalaman ng 5 pieces kada isa. Ayon kay Tito Nes, namuhunan daw siya dito ng 918 pesos. Pero dahil luto at readily packed na namin itong kinuha sa kanya, binili na lang namin ang lahat sa halagang 1,500 pesos.
Balot! Balot! Papunta po kami ngayon sa first destination kung saan kami unang magbebenta ng balot. Time check, 4:20.
Early bird. Mataas pa yung araw.
Mataas pang araw, pero tatry na natin, titignan natin kung suswertehin tayo. Sige, let's go!
Bibili.
Ano pre? Tayo na tayo.
Oh, tara, subukan natin magbenta sa mga nagpra-practice. Subukan natin kung makukumbinsi natin silang bumili ng balot.
Sige.
Balot! Mga kuya, baka gusto niyo naman bumili ng balot. Balot penoy o kaya pugo.
Sa unang attempt pa lang, nahirapan na agad kami makapagbenta. Parang nawiwirduhan kasi sila sa amin. Akala siguro nila, nagbibiro lang kami. Pero matapos ang konting sales talk, nakumbinsi rin namin ang isa sa kanila na bumili.
Meron na tayong unang benta ngayong hapon.
Matapos nun, isa-isa na rin silang nagsilapit. Prinesyuhan namin ang balot ng 25 pesos kada isa, 15 naman ang penoy habang 20 pesos ang isang plastic ng pugo. At dahil nga nagsabay-sabay na silang bumili, medyo nalito na kami sa pagbibigay ng sukli at pati na rin ang order nila.
Pasensya na po, hindi rin, first time po na.
O first time namin
<laughs> Hindi po namin in-expect na may bibili talaga. <laughs>
20. Meron na tayong 220 agad.
Sa first stop, 220 agad.
220 agad.
Achievement. 20.
Imagine mo pre, in 15 minutes, naka 200 tayo sa isang oras kung kaya natin sunod-sunod kumita pre. Ang dami nun.
At mukhang mission success nga kami sa aming first stop. Now, it's time to look for a new spot para magbenta.
Hello po. Baka gusto niyo po bumili ng balot. Ay, hindi na po. Ah, sige. Ah, sige, mamaya po. Bago po kayo umalis, baka gusto niyo pong bumili ng balot.
Ay, na ng balot. <laughs> Balot, Penoy.
Habulin natin!
Kuya!
Hindi, hindi,
<laughs>
At dahil iniwan si Kuya ng mga kasama niya, siya na lang ang napili namin bentahan.
hindi naman sa pinipressure ka namin, no? Pero sige na, bili ka kahit dalawa lang.
Bibili ka, sir, ha? Dalawang pugo. No, alright, sige.
Totoo yan, hindi ka naman nape-pressure lang, kuya.
Hindi ko na. Oh, bigyan natin ng asin si sir.
Oh, kuya, good shit to, good shit.
Good shit. <laughs>
Ano mo lang, simple mo lang, pasimple mo lang.
Eh, pasimple mo lang, pasimple mo lang.
Kuya, thank you.
Thank you. Ay, na-istorbo natin sila. Okay lang yan. At least nakabenta tayo. <laughs> Balot!
Mga ading, nagugutom na ba kayo? Baka gusto niyo muna magmerienda.
Meron tayong penoy, syempre.
Meron tayong penoy. Meron kayong pagpipilian, isang basag tsaka isang hindi.
Ito, pre, oh, medyo na ano na yung iba nating ano. Huwag nating daganan itong mga...
Nabasag na.
Oo, may mga nabasag na.
Ayun, oh, medyo bumibilis na ako sa pag-ano ng suka. Oo. Oh.
Magiging suka master ka na yan, pre.
Suka master. Hindi, medyo mahirap pala. Baka matapon. Thank you po.
Thank you so much!
Baka gusto niyo pong bumili. Sa murang-murang halaga na 25 pesos per balot.
Penoy, 15 pesos.
15 pesos sa penoy. Tsaka,
Special pugo, galing Bicol.
meron pa tayong special na suka tsaka special na asin. Lalagay natin siya sa special na plastic.
<laughs> Gusto mo ng asin? Ayos, ayos.
Oh, kuya, wag mong sisingutin yan. No? Baka maano ka dyan.
<laughs>
Kuya, baka meron kang exact amount. Yun, exact amount.
Sakto!
Thank you.
Isa sa mga na-overlook namin sa challenge na to ay ang pag-prepare ng barya para sa sukli. Halos puro buo kasi ang binabayad nila. Kaya naman, ito ang naging solusyon namin.
Yung magbibigay ng exact amount, wala na sukli. Kailangan namin siya mapaubos.
Kapag ka hindi po ang parusa, puputulan kami ng kamay.
Okay. 5 pesos para...
5 pesos. Wala tayong 5 pesos na ko.
Meron, meron. May nagbayad kanina. Exact ng 15 eh.
Hindi ah, wala. 20 yun.
Gusto mo ng asin o suka? Suka po. Suka na 5 pesos. <laughs> Mga mag-ano kayo, magkakaibigan kayo?
Hindi magkakaaway sila. Tignan mo na, hindi sila nagpapansinan.
Oo, ano.
So far, mukhang effective naman ang strategy namin na magbenta sa mga grupo. Sa ganitong way kasi, mas dumadami ang benta namin sa isang stop lang.
Ito na po ang special balot. Galing pa ng Mindanao.
Kuya, saan daw po pupukpukin yan?
Pupukpukin natin dun sa may matulis. Oh, yung ha?
Hindi ah. Sa matulis, hindi. Sa puwet.
Sa puwet nga, yung matulis.
Hindi ah. Yung matulis, yung ulo eh.
<laughs> Oo, wala yun. Kung ako dyan, pre, sa gilid na lang.
Oo. Sa gilid na lang para sure.
Sa gilid, para safety.
Tapos pag ganun nyo.
<laughs> Kailangan natin ng 10 pesos para sa kanilang dalawa.
10 pesos.
10 pesos. Uy!
Uy!
Nag-tip na. Thank you so much.
Strategy na natin.
Strategy, oo. Actually, hindi talaga kami dadala ng pansukli. <laughs>
Hindi. Ayun, pa isa pa.
Ayun! Napakalupit naman!
Dalawa ba?
Ayun, may panukli na tayo!
Ayun, nag-5 po, di ba? Ito po yung sukli.
Dalawang pugo.
Ayan, thank you po.
Dalawang pugo para sa inyo, kaibigan.
<clears throat>
Galing pa ng ano yan? Bulacan! Bulacan.
Kanina Mindanao.
Oh, iba-iba yan, siyempre. Thank you so much po.
Yeah.
Change career na tayo, pre. Magbenta na lang tayo ng ano.
Mukhang mabenta pala, nagbebenta ng balot.
Oh.
At yun na nga, sa fourth stop pa lang, paubos na ang benta namin pugo.
Let's go!
Let's go.
Bye-bye po. Alam mo, na-realize ko, hindi na natin kailangan sumigaw ng balot penoy. Kailangan lang natin lumapit sa mga tao, tapos ipe-pressure natin sila.
Kasi pag may bumili na, may inggit yung iba eh.
Sino? Oo.
Kailangan, baka siya lang bumili. Dapat ako rin.
Yun na kasi ang mga ano, ugali ng Pilipino. <laughs> Hindi pa patalo.
Hindi ako matalo. Ito, pre, dito sa tatlong tinitinda natin, ano yung pinaka-paborito mo?
Pugo. Yun ang pinakamadaling kainin.
Pugo. Oo, siyempre maliit eh.
Oo.
Pag malaki, mahirap kainin pa eh.
<laughs> Speaking from experience, ah.
Oh. <laughs> Kuya, gusto niyo bumili ng balot penoy pugo?
Mga bossing, nagbebenta kasi kami ng balot, baka gusto niyo pong bumili.
Boss! Balot penoy pugo.
Ang ganda ng mga singsing mo, kuya. Parang kapag ka nanapak ka, tulog agad, ah. <laughs> Ate, kuya, gusto niyo po ng balot? Ito yung balot.
Balot penoy pugo.
Nakakapagpatagal po ng relasyon yung balot. Baka gusto niyo. Ay, ayaw. Balot po. <laughs> Nagba-vlog din po kayo? Ayun, sakto. Mag-vlogan tayo. <laughs> I-post natin ang isa't isa sa Facebook. Ilang pang balot siya? Mga nasa 30 pa, no?
30.
Oo. So, yung 30 na yun, baka gusto niyo bilhin. Hindi, joke lang.
Galing pa po ng Bulacan yan.
Itong asin, yan. Galing pa pong Pacific Ocean.
Pacific Ocean. Suka natin, gawa siya sa ano?
Gawa siya sa kilikili niya. <laughs>
At nang lumubog ang araw, mas dumami pa lalo ang napagbentahan namin. Isang patunay lang na mas mabenta ang balot tuwing gabi.
Yeah.
Bumili na kayo ng balot sa Weekend Forum.
Wiki, wiki, wiki. Yeah.
Ito ang iyong asin. Break it down.
Break it down, yo. Try natin dito pa eh. Balot!
Palabok with Penoy.
Solid yun ha, maalat-alat. Balot po. Ma'am, bili po kayong balot? Bili po kayong balot? Balot penoy, pugo.
Sayang, ayaw nila.
Habang nag-iisip kung saan pa kami pwedeng maglako, napadaan kami sa isang badminton court na puno ng mga players. At syempre, nakita namin to as a perfect opportunity para makapagbenta ng marami in one spot. Humingi kami ng permission sa owner para magbenta sa loob ng establishment na mangyari ang hindi namin inaasahan.
Uy, 200 daw, 200 ng 200. Walo, walo, walong balot.
Walo, balot yan, walong balot.
Naman.
Eh,
Nabubudol to mga to.
Bakit di mo pa binili lahat? Oo nga.
Siguro kung ako ganun din yung gagawin ko, bibilhin ko lang. Hindi, joke lang, joke lang.
Ah, binili.
Ah, legit ba yan?
Oh!
Or out?
ubos na! O, sakto!
Oh!
Ayan na yan!
25. Mahal talaga yung...
So, sold out.
Ilan na to?
So, 20.
20! Sold out na tayo!
Sold out na tayo!
Ah, by the way, nasa ano kami ah?
Ay, ito, kuya, ito.
Sports. Hello po, Smash Point Sports Center po kami. You are all invited to come here and play badminton.
Yes!
We would like to also to invite you sa Tarlac Badminton Academy for those who would like to learn badminton in a fun and exciting way.
Yun!
Tarlac Badminton Academy. Ito po ang aming home court.
Yes!
Thank you.
Thank you, thank you, thank you, Coach.
Ayan ah,
Napaka-generous naman ni Coach. Sold out.
Sold out na, sold out, sold out.
Sold out na ating balot.
Kukunin natin yung cookie.
Sige po, thank you po.
Thank you!
Thank you. Time check tayo. It's 7:28. It's time to count kung magkano ba yung napagbentahan natin. So, meron tayong 1, 1,850.
1,850.
Tapos, meron pa tayong mga barya dito. 100. 19.
19.
Eh, binigyan natin kanina si Tito Nes ng 1,500.
15.
Binili natin 1,500. Pero magkano bang puhunan niya?
Dito sa computation, 918. So, 19 minus 918, kikita ka ng 982.
Oo, tama. Nadoble natin <laughs> ang puhunan ni Tito Nes.
Yun, oh. Solid, solid, solid.
Pero ito, meron tayong surprise sa kanya. Ang hindi niya kasi alam, lahat ng napagbentahan natin, ibabalik din natin sa kanya.
Nice one.
Maraming salamat sa lahat ng bumili. Technically, tinulungan nyo si Tito Nes na magkaroon pa ng extra income.
Tito Nes. Parang yung kikitain niya for 2 days. Kasi binigay na natin yung kita niya for 1 day eh. Tapos ibibigay pa natin ngayon yung kita niya. So, nasolve na siya for 2 days.
2 days. So, yun.
Nice one.
So, maraming salamat sa lahat ng bumili, sa lahat ng sumuporta sa aming challenge. Nasaan ba si Tito Nes? Ibigay na natin. Let's go!
Okay, let's go. O, Tito, babalik na namin itong ano mo.
Ah,
Yung napagbenta namin lahat-lahat. 1.9.
19 15.
Oh, magkano na yung binenta sa'yo? 1.5. Oh, so kumita rin kami ng 400.
Salamat sa ano yung ano nyo?
Weekend Forum.
Weekend Forum.
Kami rin mismo, nakita namin yung hirap ng ano, pagtitinda. Gusto namin magbigay ng pasasalamat sa iyo kasi binigyan mo kami ng pagkakataon na ma-experience yung pagbebenta ng balot ngayong gabi. So dahil dyan, lahat ng napagbentahan namin yung 1.9 sa'yo na yan.
Okay.
Solid, di ba?
<laughs>
Solid. Thank you so much, Tito. Tito. So, sa lahat ng bumili, ganun din. Maraming salamat sa inyo and abangan nyo kung ano yung next na i-feature naman namin dito. Yeah!
Wow.